Jack po.
Jack.
Opo.
Okay, Jack. Apelyido?
Colin po.
Ano?
Jack Colin.
Halika nga dito.
Bakit, boss?
Ako ba tinatarantado na ito? Hello, boss. Ah. Naku, wala pa akong makuha ng tao dito, boss. Kasi kulang na kulang tayo sa tao ngayon dito. Oh. Eh, wala na mga bantay dito. Eh, nagbakasyon na iba. Ah, sige, boss. Eh, balita ko yung isang assistant ko, may nakuha daw ng tatlong tao. Ah. Okay, boss. Okay, boss. Ah, sige, sige, sige. Interviewin ko na ngayon, boss. Okay, okay. Copy, copy. Sige, sige. Wala pa yung assistant ko. Nasaan na kaya? Oh, oh.
Boss, boss, ay may ano, meron ako dito magandang balita.
Oh, boss.
Meron ako nakuhang tauhan, tatlo.
May nakuha ka ng tauhan?
Tatlo, bigatin.
Tatlo? Masipag ba yun?
Malalakas, macho, masipag.
Masipag.
Alam mo ba yung bundok, bundok ng Tralala?
Ah, di ba? Oo, oh, alam ko yun.
Inakyat nila yun.
Ah, maganda, maganda, maganda.
Construction sila doon.
Kasi kailangan ko na ng na-experience yung mga umakyat ng bundok.
Hmm.
Kasi ala, ala, kailangan natin dito ng tagaligtas. Ala, kailangan natin dito ng tagaligtas. Ala, kailangan natin dito ng tagaligtas. Kumbaga, halimbawa, kung alam mo naman ito, di na tayong lugar natin, di ba?
Hmm. Oo, baka gumuho.
So, oh, kailangan natin talaga ng solid tagabantay. Tapos handa magpuyat, handang ano, uh, kahit magutom, basta obligasyon ng trabaho.
Okay, boss. O, sige, tatawagin ko na sila, boss.
Okay, sige, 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 sige.
Nandito na sila.
Pakitawag ka, pakitawag ka.
Oh, mga bata, tara dito. Pasok kayo, boss.
Oh, ito ba?
Ito, ito sila.
Okay. Dito muna kayo, dito muna kayo. Upo kayo, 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 kayo. Dito muna, dito, dito, dito.
<coughs> Boss, una-una, ito si Boss Usaka, ang ating isang manager.
Ayan, dito. Ah, ah, magandang umaga naman sa inyo.
Magandang hapon po, bossing.
Kasi ako, okay, okay.
Magandang hapon po. Magandang hapon po.
Ako kasi nangangailangan ng tao dito. Ah, yung tatlo kasi umuwi na ng probinsya, so kinulang ko ng tao, no? Handa kayo magpuyat.
Kaya boss, kaya. Kaya, kaya.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya kasi uh, magdamagan ng ano dito ah. Magdamagan dito. Ah, sige, sige, sige. Ah, ali wala akong papel dito ngayon ay ano. Ililista ko na lang dito mga pangalan nyo, no? Okay. Ah, dali ah. Unahin muna kita, ah, ano? Pangalan?
Jack po.
Jack.
Opo.
Okay, Jack. Apelyido?
Colin po.
Ano?
Jack Colin.
Halika nga dito.
Bakit, boss?
Ako ba tinatarantado na ito?
Hindi, boss. Talagang legitimate.
Pakiulit nga ano pangalan mo?
Jack Colin.
Tama ba itong pinagkukuha mo? Tama ba itong pinagkukuha mo?
Eh, boss.
Ano pong masama? Ano?
Seryoso, seryoso.
Opo, pangalan ko po, ang real name ko po, Jack Colin.
Jack. Oh, sige, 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 sige. Jacqueline akong Jacqueline. Sige, sige. Pero kaya mo trabaho, kaya mo trabaho dito.
Kaya, kaya, boss. Kaya, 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 kaya.
Oh, sige, sige, dito ka. Ano, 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 ano.
Boss, may trivia ako.
Oh.
Si Jacqueline malakas. Si Jacqueline malakas.
Ah, malakas yan, malakas. Malakas yan.
Oh, pero
Opo, opo, malakas po ko.
Ah.
kapag nilalamig, kapag nilalamig, mas lalo lumalakas.
Nilalamig.
Oo,
Ah, okay, okay, okay.
Kaya tinawag na
malakas po ako talaga.
Sige, sige, sige. Maganda yan, maganda yan.
Jacqueline.
Super.
Kailangan yan, kailangan yan. Next. Ilan taon ka na?
Ah, forty-two.
forty-two. Pangalan?
Di ko po alam.
Tinatanong kita, di mo alam ang pangalan mo.
Ewan ko.
Tayo dito. Ano ba itong pinagkukuha mo? <laughs> Pangalan mo, di mo alam.
Di ko nga alam pangalan ko.
O pangalan mo nga.
Di ko alam.
Eh, boss, ganito kasi. Pangalan nito, hindi ko alam.
Ano ba? Pangalan niya, di niya alam.
Hindi niya alam.
Paano nga natin may lalagay yan dito? Paano natin may re-record yan? Di alam ang pangalan.
Eh, yun nga yung pinaka-nickname niya, boss. Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Seryoso?
Oh, hindi ko alam.
Apelyido niya, di ko alam.
Mm, may trivia dyan, boss.
Ba, pambihira ang pangalan nito ah.
Grabe, may ano yan, may special technique yan kung paano magtrabaho.
Apelyido niya, di ko alam. Anong pangalan?
Hmm, hindi ko alam.
Di ko.
Anong pangalan?
Di ko alam. Ewan ko.
Ewan ko. Sa susunod pag maghahanap ka ng mga tao, ganito mga pangalan, paki ano ha? Paki-inform ako ha? Seryoso ka?
Opo.
Ewan ko, di ko alam pangalan mo.
Yun na talaga pangalan ko.
Sige na, sige na, sige na! Ba't malapit na uminit ulo ko?
Boss, meron pa ako isa. Isa na lang.
Pangit naman pangalan nyo! Pangalan nyo! Pangalan nyo!
Ito, umakyat sa bundok ng Tralala, boss.
Ito, sige, ito. Ayan, ayan yung sinasabi mo.
Bundok ng Tralala. Ito yung malakas talaga.
Baka naman puro kabulastugan din ang pangalan nito.
Umakyat sa bundok ng Tralala. Alam mo paano, nang, paano siya nakaakyat?
Oh.
Naghukay.
Naghukay.
Espalto, hinukay, boss.
Matindi, matindi. Maganda, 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 maganda.
Espalto.
Okay, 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 okay.
Espalto.
Sige, sige, sige.
Ito na, introduce.
Ano? Pangalan?
Sobo.
Ano?
Sobo.
Yung seryoso. Di ako nakikipaglokohan dito.
Opo, Sobo. Sobo. Ang apelyido ko, Moto. Mo, Sobo. Moto. Moto ang apelyido ko.
Ako, hindi ako nakikipaglokohan sa inyo, ha? Yung seryoso.
Dala ko po birth certificate ko. Dala ko birth certificate ko.
Dala mo birth certificate mo.
Opo, dala ko. Pinasa ko na po kay Bossing.
O, sige, ulitin natin, ulitin natin. Hindi ako nakikipaglokohan dito kasi seryoso trabaho. Pangalan!
Sobo. Apelyido Moto. Sobo Moto. Birth certificate.
Ay, may trivia ako dyan, boss. Alam mo bakit Sobo Moto pangalan nito?
Ano? Bakit?
Di ba pag nagko-construction may mixer?
Oo.
Kapag nagpapala pa lang siya, malapit pa lang siya sabi nung ano, nung mixer. Sobo Moto. Eh di kinakain agad ng mixer yung ano, buhangin.
So, yun ang pinangalan ng magulang nila, Subo Moto.
Sobo Moto. Special din yun.
Opo, Sobo.
Parang binabastos mo ako ah.
Ay, hindi po. Dala ko po birth certificate ko.
Dala mo?
Oh.
Ano pangalan?
Sobo Moto.
Oh, sige! Ah! Sige! Sige! Tanggap na kayo! Basta kailangan, kailangan nyo rin yung mga trabaho nyo!